Update po tayo guys, kasama ko si tatay po dito ngayon. No, tay, magandang uh, umaga. Nandito po ako tay kasi po meron na pong namataan po ngayon na pagyanig po doon sa Batangas man daw yun. No, meron pong uh, pagyanig po ng lindol. Kahapon po, nag-usap po kami ni kaibigan, off-cam. Ipinapaabot po niya, sabi po niya, iti, iba po ang aming pakiramdam kasi nakita natin yung uh, ano, palibot ng mundo ninyo, iba po ang dating. Walang uh, ano, uh, walang pagyanig na tatlong araw na at saka tahimik at walang hangin. Tingnan niyo guys, oh. Makikita po ninyo guys ha. Oh, ito po yung mga sign na hindi maganda. No, biglaan po ito. Tay, nais ko po nga ipaabot po sa mga followers po natin tungkol po sa pagyanig. Meron pong pagyanig po doon sa Pampanga man yata yun at saka doon sa Batangas. Oo nga. Sinabi po ni kaibigan Alin yun na itiit, ipinatawag ako ni Hari dahil po ay emergency. Iniwan po niya ako tayo, hindi pa natapos yung ano. Gusto po daw niya na ipaabot sa mga tao. Kaya ipinapaabot ko na kakaiba po daw talaga yung paligid natin. Na iba po talaga yung dating tahimik ba? Para nag-iipon po daw ng trahedya na malakas. Kaya pagkatapos po yung pag-upload ko, meron na pong nagsabi na meron daw uh, pagyanig po doon sa kanila, five point four. Nasundan pa mga meron pa daw mga ano, aftershock ba? Ano po ba talaga ito, tay? Gusto kong malaman po para makapaghanda na sila. Ito na po ba ang hinihintay po ng PHIVOLCS na mangyayari po yung the big one o tsunami? Oo tay, meron po nagchat po sa atin si John. Sinabi ko sa kanya, uh, at si Ma'am Prissy, Ma'am, uh, ito po no. Sinabi po niya sa akin na tay, itit, nandito po ako sa third floor. Tapos, ramdam ko po yung pagyanig ng lindol. Grabe. Sabi ko, ah, meron pang susunod po yan na malakas. Yun, sumunod, kaadlawon daw tay. Ito po ba ang mga sign na sinasabi ng ating kaibigan na Duwending Linyo na uh, meron pong uh, nakita nila nga hindi maganda po sa panahon natin dahil po ay tahimik. O walang hangin po. Guys, mag-ingat po tayo ngayon guys ha. Nag-alala po si kaibigan po natin, lalo na po ngayon ay meron pong uh, tinamaan po ng pagyanig po ng five point four, five point five ba yung uh, chat po sa atin. Dapat po tayo ay mag-ingat kasi po ang fault line po dyan sa Manila po talaga, no? Yung Bulacan, no? At saka doon sa Pangasinan. Delikado po ito sa pag uh, galaw po ng lupa ay mararanasan po talaga yung malakas po na paglindol at saka yung dagat guys, sinabi po ng ating kaibigan na mas marami po yung bulkan po doon sa dagat kaysa dito sa lupa. Kaibigan, Pag pwede ba daw, tanawa daw kaibigan, gusto kong makita po ninyo ba? Kung ito na po ba ang sign na paparating na po yung the big one? Kasi ano, nakaramdam na po sila ng mga aftershock ba? Daming lamok. Naku po guys, sabi po ng ating kaibigan, kung saan man po yung mga area po ninyo doon, no? Kung meron po kayo na ramdaman po na may mga lindol po doon, kung saan po ay tinutukoy po ng PHIVOLCS na delikado na dyan, kung meron po kayong maramdaman po na aabot po ng six, no? Dapat po ay agad po kayong uh, palayo po doon sa dagat. Dapat po talaga. Kasi nakita ng ating kaibigan na mitsa na po ito ng uh, trahedya na mangyayari po yung uh, lindol, kasi po naipokus po talaga yung trahedya po doon sa ibang bansa tulad po ng uh, ano tawag dito tayo, yung sunog, at saka doon sa ano sa Japan yung pagyanig. Oo, natakot ang ating kaibigan ngayon kasi ang sinabi ng ating kaibigan na malapit na po talaga na darating, no? Yung pina, uh, inaabangan po ng PHIVOLCS ngayon na binabantayan po nila yung tsunami at saka yung the big one na lindol. Delikado po ito guys. Pag pumutok po daw yung mga bulkan po doon sa dagat, sigurado maraming, sa Diyos ko po, tay, gusto ko po talaga tay na matingnan po niyo ng maigi tay para mapaghandaan po ng mga tao ngayon. Dadan. Oo nga, yun. Iyon po ang sinabi ng ating kaibigan, itiit. Para nag-iipon po sila ng lakas po ng trahedyang ito, lindol ba? Grabe. Sabi po ng ating kaibigan ha, sana po ay hindi aabot po ng seven point four, no? At saka six point nine po yung pag uh, yanig po dito sa Pilipinas, kasi nakita ng ating kaibigan na meron pong uh, lugar po na makasa, makasagupa, maka-experience po ng ganito kalakas po, kasi may ano na eh, may, may, uh, may ano tawag dito, may sign na po guys na nangyari ang pagyanig. Ito po yung sabi ng ating kaibigan. Parang na, nataranta ako dito guys kasi po meron po tayong followers na umiiyak, kaibigan. Kasi po yung bahay po nila doon sa malapit po talaga sa dagat. Wala po daw silang malilikasan. Gusto po daw nila na uh, matingnan po ninyo kung kailan po daw darating. Di ba sinabi po ninyo, hindi po ninyo uh, kayang tingnan kung kailan po siya darating, pero alam po ninyo na mayroon paparating, di ba? O hindi po nila alam guys kung kailan po ito, anong oras, ano bang, pero alam po nila kung meron po mga sign po talaga na makikita po nila. Pagpasensyahan na po ninyo guys dahil po ay para po silang uh, yung trade guys, para din po itong uh, ano uh, magnanakaw, bigla na lang sumusulpot. Kaya dapat po tayo mag-ingat ngayon sa The Big One kasi po nakita ng ating kaibigan na ito nga sinabi ng kaibigan po natin na Duwending Linyo na meron na pong sign na nakita po niya dito sa ating mundo na kakaiba po ang dating po ng panahon. Di ba? O ito po, walang bagyo po ang mabubuo ngayon. Pero ang delikado po dito, yung lindol po ang masasagupa ng mga tao, lalo na po ay maranasan po ng mga tao ngayon sa mga lugar na lagi pong uh, tawag dito tay, yung mainit. Kada gyud iyong ampingan guys. Gibalik-balik na namo, no? Lahat po ng mga ipinatanong po ninyo na mga lugar na tatamaan, sinabi na namin. Kung balikan po ninyo mga video dyan, dapat po ay ano, lalo na po ngayon natakot sa kaibigan, no? Kasi po sabi po ng PHIVOLCS din po ha, na kapag ito ay mara mararanasan ng mga tao na pagyanig, laging pagyanig po ng uh, lupa, ibig sabihin po yung uh, fault line po dyan na dinaanan po, no? Yung may mga malaking uh, biyak po dyan na ito ay uh, ano, mag kilos, mag, uh, gumalaw. Kapag ito ay gumalaw guys, delikado po, no? Lalo na po sa dagat, mag-umpisa ang mga uh, bulkan na sasabog nito. Kaya nakakatakot po talaga. Delikado po talaga yung uh, sinasabi ng PHIVOLCS na dinaanan po ng fault line po na sinasabi nila. Yun po talaga daw sa Luzon. Dapat po talaga maghanda kayo. Kasi po kapag ito ay uh, mangyari, malaking uh, posibleng na gumuho yung mga building po dyan na malalaki, matataas, no? Kaya dapat po talaga pag-isipan po niyo mabuti. Mas maganda pa tumira tayo ng uh, simpleng bahay kaysa ganyan pong mga bahay. Kahit pag-aano pa yan ka uh, ganda, no, na ka ano tawag dito, kaganda yung pagtimpla sa simento ana, no? Kung gaano pa yan katigas na paghalo ninyo dyan, kahit marami pang uh, puro nilagay, kapag ang lindol ay dumating na aabot po ng six point nine at eight, doon po talaga babagsak po talaga guys. Hindi po yan uh, mapipigilan po yung ginawa na lang tao, no? Kapag yung uh, kalikasan na ang maningil, no? Kaya salamat po talaga sa inyo, atay. Oo, kasi ako nataranta din ako kasi marami po tayo mga, pero hindi ko naman po kayo uh, ano ha, pinapabayaan. <clears throat> Gusto ko lang talaga na maka-share sa inyo para po ay makapaghanda kayo. Lalo na po yung mga anak po ninyo sa school, no? Dapat po huwag kayo magpanik kung mangyari man talaga, no? Dasal na lang po talaga ang kailangan po dito.